Ngayon guys, nandito tayo kala tatay para ayusin ang kanilang T V. Hindi ako makapasok dito. Ano, grabe yung daan. Putik talaga. Hindi kaya ng top down. Ayan. So ayan ang mga dala-dala kong gamit. Hirap. So ayun na nga guys, no? Ah, nagkuha muna ng kalabaw si tatay. Kasi hindi ko kayang maglakad doon, maputik. So ayun yung kalabaw niya, kukunin niya. Ayun. Ah, ikakarusa na niya na lang daw ako. Kasi mahirap nga yung pagpasok. As, so ito na nga yung kalabaw ni tatay. Ayan na nga. So parang basa ka na tong daanan nila. Pwede na nang taniman ng palay. Ayan guys.
Atras mo muna doon.
Grabe putik eh.
<laughs>
Huh. Dapat yung motor eh.
Sige, atras mo sa kabila.
So ayan, hindi makadaan yung kalabaw. So medyo inatras muna nila yung top down ko.
Ah, ah. Hindi ko muna muna doon makaano lang ba. Teka.
Atras na lang.
Oo. Atras, bago yaban sila mamaya. Oo. Makaikot pa, ikot pa, ikot pa. Magsakayan siya. Abante mo na to. Durong mo scooter tayo. Para matulak niyo sa unahan. Diyan ang iatas mo. Dali, maabante.
So ito na nga yung kalabaw. So ayan, may hila-hilang karosa. So ayan guys, sasakay na ako. Para maayos lang yung T V nila. Ayan. So grabe kaputik. So ayan, magpapaano lang si tatay. Hilain niya yung kalabaw. Makarating lang ako sa bahay nila. Ayan. So nasa gitna ng basakan to kasi guys yung bahay nila. Uh, kaya mahirap pasukin. So ito yung bahay nila. So ayusin natin yung T V nila. Dahil ito lang daw yung uh, ano nila sa gabi. Uh, kaligayahan nila sa gabi, ang panonood. Ayan guys, so prepare lang ako.
Mainit talaga.
Sabi ko baka, ay saan ka nagmimbro dyan?
Extension.
Ay, boy boy?
Tinagong dagat.
Ha?
Tinagong dagat.
Ah, Tinagong Dagat?
Ako president doon.
Ha?
Ito ang ano ko, oh.
Ako.
Pag ito ang ginagalaw mo, pag ginano mo, inuga-uga, nagaano siya.
Ah, uh, Gandar.
Oo, nagalabas yung ano niya. Ngayon, pag hindi mo, pag nagkamaya, naga, kumple, laga, kumpleto rin ba, labas nila ito, may salita rin. Hanggang sa wala, tinamad na kami maggalaw-galaw po. Talaga sabi ko.
Extension daw kaya?
Extension.
Oo.
Oo, para i-ano niya.
So ayan na nga guys, ah, pag hinahawakan daw nila, ginagalaw, bumabalik. So tinamad na silang maggalaw-galaw sa T V. Pag ginagalaw daw kasi nagkakatao. So ayan, titingnan natin, baka hinang lang ang sira nito. So ang first step na gagawin natin guys ay hinangan natin dahil pag ginalaw daw yung board niya sa likod ay nagkakaroon ng tao. So testerin ko muna kung anong problema. So ayan, okay naman yung connection. So baka mga hinang lang to. Ayan. Yan na nga, hinangan natin dito sa power supply niya dahil may mga nakita kong lumuwag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So ito siguro yung problema niya. Ah, hinangan natin yan. So medyo maraming maluwag lang dito sa pinaka power supply niya. So hinangan din natin dito yung bandang flyback niya. May medyo maluwag din dito. So tiyaga lang ako guys kahit mainit yung panahon kasi nga uh, wala rin ako ibang hanap buhay. Ito lang talaga yung pag-aayos ng mga T V, ng mga appliances. So hindi rin kasi ako makabuhat ng mabibigat. So ito lang talaga yung kinabubuhay ko. So pasalamat na rin ako na kahit papaano araw-araw may kinikita. So ayan, natapos na natin hinangan. Kiskisin natin yung mga pinaghinangan. Baka may dumikit. So pag dumikit, delikado. Baka pagsaksak ko ay baka pumutok o baka lalong masira. Ay, uh, kiskisin natin yung mga ano bago hi, ulitan ng hinang yung maluluwag pa ulit.
A few moments.
So ayun na nga, natapos na natin hinangan. So ngayon ititesting natin kung haandar na. O ayan, so ayan guys, uh, balik na natin kung okay na. So medyo marami lang uh, wire. Ayan, testing natin, sana maging okay na. Uh, ayan. So saksak natin. So ayan guys, okay na. Ayan, may lumabas na. So si nakaraan daw ay wala na itong lumalabas na tuluyan na. Ayan, na nagbublo na siya. So okay na guys, hinang lang yung uh, problema niya. Uh, makakapanood na sila tatay. Ayan.